Guys, tingnan niyo yung maglagay ng scarf yung ano. Ayan, kasama namin.
Hindi ko alam kung ba paharap na pag ganito eh.
Okay. Yan yung Arabo.
Arabong kuan. <laughs> Hilaw.
<laughs> Arabo.
Uy!
Napagluto natin kami. Pusit. At yung araw nandito na. Sunog na oh. <laughs> Sunog, sunog na. Marami pa kaming iihaw. Nakita niyo yung Arabo na yan. Yan yung Arabo. Lamig pa rin. May mga kotse na dumating dito. Meron pa rin doon nagkakamping sa dulo. Camping sa dulo. Mga natitira. Ay, nasaan yung aso? Ah, yun yung aso mo. Nakabantay.
Asan?
Ayun yung aso, nakabantay oh. Ayun oh, nakahiga lang siya. Akala mo ano oh.
O sana hindi na
Ayun oh, kung makikita mo yun. Ahmad, kita mo yun oh.
Ito nga.
tagal.
Ayun oh, yun, oh, yun, nakahiga lang siya. Akala mo ano. <laughs> Nagpapanggap na ano, kakulay ng.
Abang yan.
Yan. Akala mo ha.
Ito, pwede rin ito ilagay.
Nagpapanggap na ano eh, yung sa mga buhangin eh.
Pwede ng kahit lang.
Camouflage.
Yan oh, kakulay niya eh.
Hindi, bili tayo ng panibago para sa loob, ipantay sa...
Yan oh. Kakulay niya kasi kaya hindi mo mapapansin na aso eh. Galing din magtago na ito eh. Talagang nakahiga pa siya. <laughs> Nakahiga pa talaga siya. Yung aso na yun, eh, para hindi mo mapansin. Kakulay niya eh.
Bigyan nyo ng pagkain, kawawa.
Oh, tapos sa lapit dito yon pag binigyan mo.
O di, kainin din natin.
Ayan na ba yung Saudi? Yung Arabo.
Hilaw! Hilaw.
Magsulo ka na.
Ayan yung Arabo.
Picture nyo.
Magsulo ka na.
Picture mo.
Yung Arabo.
Arabong.
Hilaw.
Dapat eh ano ba yung quiet?
Ayaw, ayaw na. <laughs>
<laughs>
Ay, patuloy.
Lapit na maluto yung ano.
Sino ba kumakain ng tinapay? Hindi nauubos to.
Uy, ano ba yung ano natin? Luto na ba yan? Parang hindi ito luto. Oh.
Hindi ko alam eh.
Hindi ba? Ito.
Kulang pa to, ito.
Hmm. Labas lang yung ano niyan.
Ano ba yan? You're fired!
Nasaan eh?
Halika rito. Awesin ko yung mga
Maraming aso dito eh. Na nag-iikot-ikot. Hindi ko malaman paano kumakain yun.
Saan mga picture sa group na tayo?
Akin na.
Tingnan niyo yung ano, yung bato. Yan, yung bato-bato.
Ngayon mo lang nabasa eh.
Yung bato-bato.
Again, again. Again na. Again, again. Yung mga picture natin nasa group.
Yan, tignan niyo yan. Nakikita niyo yung mga bato-bato na yan. Pero kung tignan ko nga sa video. Sa video napakalayo, pero dito napakalapit lang sa akin. You know? Ang lapit lang, pero apakatarik. Kaya ang hirap akyatin yan. So, ang hirap akyatin. Kita niya guys. Dito para sa akin, yung view niya napaka ano, sobrang lapit. Pero pag nandito sa camera, ang liit-liit, ang layo-layo. So ito rin oh. So ang hirap niya akyatin kasi sobrang tarik ng ganun. Patarik. Tsaka wala na rin pala sasakyan. Kagabi may sasakyan doon sa taas eh, na umiilaw. Yan, tingnan mo. Tingnan, napapansin nyo, naka-jacket tayo kasi sobrang lamig dito. Kahit na ano to, kahit na may maaraw, ayan yung araw. Yan. Kita ba yung araw dito? Yun, yun yung araw. Kahit nandiyan yung araw, sobrang ano talaga, lamig. Yung lamig dito sa Riyadh ay kakaiba sa Jeddah, sa Dammam. Dahil yung ano dito ay may winter dito. Nung nasa Jeddah kasi ako, hindi ko nagagamit yung ano ko eh, yung jacket ko eh. Pero dito, pasimula pa lang nung taglamig, pero tignan mo naman. Sobra, ano na, ang hapdi na sa kamay, ano, tignan yung balat ko. Sobrang ano, kumukulubot na sa lamig. Balik tayo doon. Update ko kayo guys.